Okay, September Yes, September 9, hindi na ako yung chairman. Uh, uh, even assuming that he was chairman, wala naman na ba yung Hindi nga. May na ko lang, halimbawa, uh, uh, kung hindi na ako, ikaw na, kinusulta talaga ba? Yung gusto ko lang. No? Hindi yung, yung speaker, mas gusto ko kung no, ikaw ang kinusulta. Ang content stance, hindi naman na kasama yung tumila yung tumila hindi na yung content pag tinagusa pa yung pagkakos na din dito kasi kasi gusto natin dito siya ngayon hinirap siya, pumayag naman tayo pero ang kanya yung condition na binigay solely in your immediate that was better you may intervening event wala pa yung request ay, September 8 ay, yung ano September 8 ang sulat kaya nga pero yung condition mo September 8 Sabi, ibalik nyo dito in the Senate, hindi sa PNP. Oo nga. Tama. Pero kinonsulta nga, alam mo, ikaw na nga nun, nun bro

Naintindihan ko yun. Pero yung consultation is important because mm -hmm. yung Senate Costo din nandito mm at -hmm. yun ang condition na pinigin ninyo. But that was the condition that you gave. Senate. Mm -hmm. <coughs> no, mm -hmm. Legal, legal, and physical. <laughs> Pero hindi mo natermina entiendes sarap hindi na kailangan ng motion dahil sa Luna dibabalik natin dito natin Pagkukumpul pa natin ang mga kailangan sa kanila. Para we are concerned kung ano yung... Si J.P. Mendoza, kukuni natin eh. Si J.P. Mendoza, sa posidiyeramin Pero hindi natin siguro kukuni ng dosa niya sa kanila. Hindi natin, hindi natin. Yan, merienda muna tayo.